Good day mga lods. Meron ako natuklasan sa bike ko. Kahapon, nakita ko yung aso namin si Ali. Tangay-tangay ito. Eh, akala ko naman yun lang. Eh, kaninang umaga ginamit ko. May nakakapa ako ditong mga uh, twenty-seven. Yung sa kabilang side, meron din pong ganyan. Ngipin, kinagat po yung ano, carbon to eh. Daan libo po halaga niyan eh. Eh, napagtripan, pakaloko eh. fifty-one. Ito yung, ito yung kagat sa ilalim eh. Napagtripan tong ano. Yun nga.
Tapos na tayong kumain.
Oh, fifty-three.
Asa ba si Mayor?
Ikaw nga, wala nang iba.
Sa office ni Mayor, pupunta tayo.
Huling-huli.
Pupunta.
Hmm.
Sa office ng
Hirap po kasi sukatin yung ano, yung nakagat niya eh.
Sa office tayo ni Mayor. Alam mo yun? Ha? Matindi yung office ni Mayor na yun. Baka di ka papasukin dun.
twenty-eight, twenty, twenty-seven point five.
Ha? Sigurado ka papapasukin tayo dun, ha? Sa office ni Mayor. Nakapunta ka na ba dun?
Ikaw na nga, wala nang iba.
Are you sure?
Ikaw ang kumagat, ikaw, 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 ikaw. one hundred thousand yung bike mahigit.
Office ni Mayor?
Visit ka.
Ba- bakit yun yung office ni Mayor?